Matagal na ba kayong hindi nag-uusap ng mahal mo? Simula nung nag-away kayong dalawa? Dahil sa palagi na lang kayong nagtatalo at hindi kayo nagkakaunawaan sa isa't isa ng partner mo. At dahil palagi na lang kayong nag-aaway sa mga walang kwentang bagay at nauwi ito sa hindi pag-uusap o sa hindi pagpapansinan ninyong dalawa ng partner mo. At gustong-gusto mo na siyang makausap at magkaayos na kayong dalawa. Lalong-lalo na LDR pa naman kayo at hanggang ngayon ay naghihintay ka pa rin na ikaw ay kontakin, tawagan, e-text o i-chat niya, pero wala talaga. Gusto mo ba na pagkatapos mong gawin ang ritual na ito ay tatawagan ka niya agad-agad? Pwes gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso at dapat palagi kang positibo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat at isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng 3 beses. At pagkatapos, kumuha ka rin ng isang butil na bawang, pwedeng balatan at pwedeng hindi, depende po sa inyo. At kumuha ka rin ng kahit na anumang barya na meron ka. Kahit ikaw ay nasa ibang bansa, pwede mong gamitin kung anong barya na meron ka ngayon. At hugasan itong barya at patuyuin at saka ilagay ito sa papel na sinulatan mo at sabay mong balutin ang barya at ang isang butil na bawang sa papel. At pagkatapos mo na itong mabalot, hawakan mo muna saglit, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ng mabuti ang target at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya, sa kapangyarihan at tulong nitong ritual, ngayon mismo ako ay kukontakin mo. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. Pwede ka rin magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, ilagay itong ritual sa plastic o ziploc kung mayroon ka at dalhin ito kahit saan ka man magpunta. Pwede mo rin itong itago sa damitan mo basta ilagay sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwede mo itong bulungan paminsan-minsan kung may time po kayo at itago o dalhin ito hanggang kailan mo gusto. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.